Whoop. Pedal strike. Woo! Ganda dito ah.
Layo.
Oh. Oh. Sinusukat ka, bro.
Final boss.
Final go.
<laughs>
O, di ba?
Helmet, helmet.
Alright. Ah! Woo! Kaya yan, Ethan. <laughs> Dropper post next. Budol.
Eh.
<laughs>
Eh.
Rapsa! Woo!
Basta. Alright.
Hindi ka nakapag-pipeline?
Di pa.
Meron nga sa amin. Go hold drop. Pero sa steep takot. Ako baliktad.
Kaya i-road ka pero sa...
Ito.
Ako na, ako na.
Ano ba to?
Hey. Pakikidaan po. Sarado nyo na lang.
Ito na yung pipeline, bro.
Hindi pa.
Hindi pa.
Yung taas na yan.
G. Gege. Sabit ko. Itaw mo na. Itaw mo. Wala. Lakas ni Ethan.
Ah.
<laughs>
Ay, layo ng una kong tapon.
Suwabe nga eh.
Suwabe.
<laughs>
Ang pangalawa, sama. Ano yun? Kung kailan nakatalon, saka ang sama ng pangalawa.
Eh kaya kailangan talaga repetition, ano?
Oo. Oh no. Wait, wait lang, sir. Ano ako?
Whoop. Pedal strike. Woo! Ganda dito ah.
Layo. Papadyak pa ba tayo pang ano?
Pero ang layo na ito ah.
Baka hanggang tuktok pwede. Pabatak. <laughs>
Wala pa ata dito eh.
Yung part dito na maglalakad tayo.
Oh. Oh. Sinusukat ka, bro.
Final go.
Final go.
<laughs>
O, diba? Tingin sa mata.
Kaya ayoko ng kulay pula na bike eh. Kaya wala nung pula, paborito kong kulay eh.
Yan, mga video. Yung
Pero ang layo naman ng pipeline na to.
Ganda rin talaga dito, no?
Layo ata ng pipeline na to, ADM. Saan ang labas natin to eh?
Kasabangaw.
Abangaw na ulit? Ba?
Para hindi kayo mabitin.
Ah, dito. Parang mas okay sa K4 ko ah.
Oo, tama na.
Taas mo na. Di lang.
Tama na. Kapon nga, naligaw kami.
Dito?
Go.
Ganda, oh.
Ano gusto lumusong mamaya? Sa hagdan o sa hindi? Sa semento?
Ano, ano, ano? Pag-akyat?
Hindi, paglusong mamaya. May madadaanan dyan na
Yung alin yung mas magpapasulit sa lakad natin.
semento. Ah, sa hagdan.
Yeah. Woo!
Effort din na maglalakad na tayo para mapahinga. Kanan tayo kanan. Kumaliwa kami kahapon, naligaw kami.
Ah. Konting-konti pa talagang nakatira, no?
Kasama na ako sa kanila. Pag dumano na.
Hindi pa. Bala kong puntahan yun nun eh. Nung nag-enduro nga ako. Kaso solo nga ako eh. Saka may lakad ako nung nag-enduro ako.
Baka mas maging FC ah.
Ganito yung bago. Bigat na ng bike.
Maghanap muna tayo ng Botox. <laughs> Tubig, meron ako. Ano ka dito?
Kami, dyan na, bago umahon.
Oo.
May ahon pa. Kala ko ba trail?
Eh, birthday ha, kainan tayo.
Baka mapakainin pa tayo eh. <laughs> Pero kakanta ka muna na isa. Sarap. Thank you, Lord. Grabe, ganito pala kalapit to.
Saan po?
Kiran po.
Huwag na ako, sir.
Kinain, pre. May sanga ka, bro. May sanga ka.
Gago ka, nahahabol, bilisan nyo!
May kalsada dyan eh. Kaliwa.
Tapos na tayo.
Pipeline na ba to?
Kaliwa pa kanan.
Kaliwa. Na ako?
Tubig.
Mamaya. Ito na pala. Ako, nakajackpot ata ng tae.
Ako din meron.
Nakajackpot pa ng tae.
Whew.
Sampalok dyan, doon tayo sa nagpapahinga. Malapit na yung sampalok.